Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a sustainable jobs revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, alas siyete ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Panibagong tropical depression sa labas ng Pilipinas, binabantayan ngayon ng PAGASA ang habagat patuloy na makaaapekto sa bansa.
Hiling naman ng kampo ni dating Pangulong Duterte na interim release, pinababasura raw ng I C C prosecutors.
Mga Pilipino sa Israel na gusto nang makauwi sa bansa, umakyat na sa mahigit tatlong daan.
House Prosecution Team iginiit na walang justifiable reason para ho ibasura ang impeachment case laban kay V P Sara Duterte.
ten billion pesos na shabu na nasabat naman sa Zambales, May indikasyong pakana ng China.
At ilang programa naman ng Brigada News F M pasok bilang mga finalist sa twenty-eighth K B P Golden Dove Awards.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Miyerkules, mga kabrigada, June twenty-five, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, tuluyan ang nabuo bilang tropical depression ang low pressure area na binabantayan ng PAGASA sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Huli itong namataan sa layong four hundred sixty-five kilometers silangan ng Dagupan City, Pangasinan. Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa forty-five kilometers per hour at pagbugsong aabot sa fifty-five kilometers per hour na patuloy na kumikilos ng mabagal pahilagang kanluran. Wala pa itong direktang epekto sa bansa kaya habagat pa rin ang magdudulot ng mga kalat-kalat na pag-ulan sa Zambales, Bataan at maging sa Palawan. Habang localized thunderstorms naman ang magdadala ng isolated rain showers sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi ng bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Opisyal nang hiniling ng mga prosecutors sa International Criminal Court na ibasura ito nga pong hinihirit na interim release ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Maituturing daw ho kasi na flight risk si Duterte dahil hindi umano nito kinikilala ang kapangyarihan ng I C C. Pinagbasihan din daw ng mga prosecutors ang naging pahayag ng pamilya ng dating Pangulo na kidnapping daw ang naging pag-aresto sa kanya noon pang Marso.
Dito nga ho sa inihaing labing limang pahinang dokumento na sinabit ng prosecutor sa pangunguna ni I C C Deputy Prosecutor Mame Mandianang ay nakapaloob ang mga posibleng banta kung palalayain si Duterte. Kabilang na nga ho rito ang posible raw ho nitong pagtakas daw o kaya naman pananakot umano sa mga witnesses at posible ring ipagpatuloy ang krimen kung makababalik daw ho siya ng Pilipinas.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, tiniyak ng Armed Forces of the Philippines na nakamonitor din sila sa nagpapatuloy na tensyon sa pagitan ng Iran at ng Israel. Alinsunod sa mandato ni Pangulong Marcos, pinaghahandaan na ng ahensya ang repatriation ng mga Pilipino sa nasabing mga bansa. Ayon ho kay A F P spokesperson Colonel Francel Padilla, nakahanda ang kanilang mga assets at pwede itong gamitin ng gobyerno sakaling kailangan ng ilikas ang mga Pilipino na naiipit sa kaguluhan doon. Kaugnay nito, siniguro rin ng ahensya na nakasuporta sila sa mga hakbang ng gobyerno upang mapanatiling ligtas ang mga Pilipino na apektado ng kaguluhan sa gitnang silangan.
Brigada Balita Nationwide.
Mga Pilipino naman ho sa Israel na gusto nang umuwi ng bansa, umakyat na ho yan sa mahigit tatlong daan. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nadagdagan pa ang bilang ng mga Pilipino sa Israel na gusto nang umuwi sa Pilipinas dahil sa gulo sa pagitan ng Israel at ng Iran. Ayon kay D M W Undersecretary Felicitas Bay, umakyat na sa three hundred eleven ang humiling na sila ay ma-repatriate. Sa bilang na ito, siyamnapu't anim ang kumpirmado, kabilang na dyan ang dalawampu't anim na O F Ws na nakauwi na kahapon.
Uh, in our records, one hundred fifty are having second thoughts kasi humihina ang mga atake and afraid of traveling by land.
Inaasikaso na rin ng D M W ang pagpapauwi sa second batch ng mga repatriates na nasa limampung Pilipino.
Uh, it's tentatively scheduled June twenty-sixth or June twenty-seventh and following the same route as uh, the first batch, but with what happened in uh, yesterday or last night on the restriction or the closure of the Qatar airspace, uh, our embassy and uh, the Migrant Workers Office, they're working out or uh, checking on arrangements on another route.
Sa ilalim ng Alert Level three, hinihikayat ang mga Pilipino sa Israel na mag-avail ng voluntary repatriation.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang suspensyon ng fuel tax, hindi raw saklaw ng kapangyarihan ng D O E ayon po kay Garin. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nilinaw ng Department of Energy na wala silang kapangyarihan upang suspendihin ang value-added tax at excise tax sa mga produktong petrolyo. Ito ang tugon ni D O E Acting Secretary Sharon Garin kasunod ng mga panawagan mula sa ilang grupo na suspendihin ang fuel taxes sa gitna ng inaasahang big-time oil price hike bunsod ng tensyon sa gitnang silangan. Ayon kay Garin, ang pag-aalis o pagsuspende ng buwis sa langis ay nakasaad sa batas, kaya tanging Kongreso lamang ang may kapangyarihang amyendahan o tuluyang i-abolish ito. Ibinunyag naman ng D O E Acting Secretary na natalakay rin sa pulong kasama si Pangulong Ferdinand Marcos Junior at mga economic managers ang posibilidad ng suspensyon ng fuel taxes. Gayunpaman, ipinaliwanag niya na ang umiiral na batas ay hindi nagbibigay ng probisyon para sa suspensyon ng tax kundi sa posibleng pagtaas lamang ng presyo. Binigyang diin din ng dating mambabatas na umaabot sa three hundred billion ang nakukolekta ng pamahalaan mula sa excise tax at V A T sa produktong petrolyo. Sa halagang ito, ayon sa kanya, ginagamit bilang pondo para sa mga proyekto tulad ng pagpapatayo ng paaralan, kalsada at pagbibigay ng serbisyong pangkalusugan.
The excise tax and the value-added tax, which is twelve percent, is imposed because of the because of a law, no? Legislation yan eh. So hindi pwede na yung D O E can go against what is uh, uh, mandated by law, nor D O F, nor even uh, the president, no? So kailangan talaga sundan kung anong nasa batas. Suspension, we have been researching, wala kasi sa wala kasi sa batas yan eh. Ang ina-allow lang is to uh, suspend the increase. Eh, wala naman tayong ni-increase eh. Um, but but uh, although however willing it is, the cabinet would be, pero hindi po kasi allowed by law, no? So it will have to be an act of Congress. Uh, kailangan uh, an amendment to the current law ang kailangan dyan para either to suspend, to lower, uh, or even to uh, abolish.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita sa umaga.
Ito hong House Prosecution Team, iginiit na wala naman daw palang justifiable reason para ho ibasura ang impeachment case laban kay V P Sara Duterte. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Naniniwala ang House Prosecution Panel na walang sapat na dahilan para ibasura ang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte nang hindi dumadaan sa full trial ng Senate Impeachment Court. Ayon kay House Impeachment Spokesperson Attorney Antonio Odi Bucoy, ang mandato ay magsagawa ng paglilitis at saka pa lamang magpapasya. Tiwala rin ito na gagawin ng Senator Judges ang wasto at gagampanan ang papel alinsunod sa konstitusyon. Para kay Bucoy, ang pagsagot ni V P Sara sa writ of summons sa kabila ng pagpapabasura sa impeachment ay nangangahulugang tuloy ang paglilitis. Iginiit pa nito na walang factual o legal grounds ang kampo ni Duterte ukol sa mga alegasyon ng impeachment complaint at puro procedural na ginagamit umano para ilihis ang usapin. Banat naman ng tagapagsalita ng Kamara sa impeachment, hindi ito ang bloodbath na inasahan nila mula sa pangalawang pangulo dahil idinaan sa technicalities ang lahat. Itutuloy umano ang paglalahad ng ebidensya dahil mahalagang malaman ng taong bayan kung ano ang sakdal. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Itong ten billion pesos na halaga ng shabu na nasabat sa Zambales, abay meron daw indikasyong pakana ng China. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
May indikasyong maaaring may kaugnayan ang Chinese Communist Party sa shipment ng one point five tons o nasa sampung bilyong pisong halaga ng droga na nasabat sa isang fishing boat sa karagatang sakop ng Zambales kamakailan. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, may markang Chinese characters ang mga pakete ng iligal na droga na nakumpiska at kasama rin sa naaresto ang isang Chinese-Malaysian national. Anya may sapat na indicators upang ikonsiderang posibleng bahagi ito ng sistematikong hakbang para pahinain ang kinabukasan ng mga kabataan. Dahil dito pinalawak ng A F P at Philippine Navy sa pangunguna ng Department of National Defense ang kanilang operasyon sa Archipelagic Defense kabilang ng pagmomonitor hanggang sa Exclusive Economic Zone ng bansa. Anya, ang operasyon kung saan nasabat ang one point five tons ng shabu ay bunga ng malawakang depensa sa ating teritoryo.
Historically, there have been instances of large hauls of illicit drugs apprehended in the maritime domain, confiscated in our seas that had markings that appear to be Chinese characters. We don't have to look far. From the side of law enforcement, they look for evidence. On the military, we look for indicators.
It appears that it is not, it is not far-fetched that this could be another effort of the Chinese Communist Party to destroy the future generation of Filipinos by flooding our country with illicit drugs.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Cass Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito hong early retirement sa edad na thirty-nine. Abay, ipinapanukala raw ho ng isang incoming senator sa susunod na kongreso. Sino ba nag-propose niyan? Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Balak itulak sa susunod na kongreso ni Senador-elect Tito Sotto ang pagpapanukala ng early retirement sa edad pa nga lang na tatlumput siyam para sa mga manggagawa. Ayon kay Sotto, sa pamamagitan nito ay hindi na raw kakailanganin pa na maghintay ng mga ito na umabot sila ng anim na pung taong gulang bago nga sila makapag-retired. Dagdag pa niya, sa tulong nito mabibigyan din ang iba ng tsansa na makapagtrabaho. Giit niya, nagkaroon sila ng pag-aaral tungkol dito noon kung saan lumalabas na tatlumpung porsyento ng mga Pilipino ang interesado mag-early retirement para makakuha sila ng puhunan. Tiniyak naman din ng senador na magkakasa sila ng panibagong pag-aaral hinggil dito bago niya ito itulak muli sa Kongreso. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Isa pang grupo, hindi rin daw sang-ayon sa mungkahing gamiting basehan ang performance ng estudyante sa performance ng teacher. Brigada Sheila Matibag sa detalye niyan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Kinondena na rin ng Alliance of Concerned Teachers o ACT N C R Union ang proposal ni Pangulong Bongbong Marcos na ibabase sa performance ng estudyante ang rating ng isang guro. Ayon sa grupo, ang hakbang na ito na sinasabing performance audit ay dangerous diversion, isang paraan para masisi ang mga guro sa palpak na sistema dahil sa kakulangan ng pondo at pambabaliwala. Giit pa ng mga ito, hindi nila kailangan ng performance audit. Ang kailangan nila ay performance ng gobyerno. Dagdag pa ng A C T na kay insulto na gawing panakip-butas ang mga guro sa kapalpakan ng sistema hinggil sa krisis sa edukasyon. Mababatid na ilang dekada nang nagtitiis ang mga guro sa kondisyon ng kanilang trabaho, katulad na lang ng hindi sapat na pondo, outdated teaching materials at overcrowded na mga silid-aralan. Ang sigaw nila, sapat na pondo, maayos na facilities at respeto sa trabaho ng mga guro. Samantala, nanawagan naman ang grupo sa lahat ng guro, magulang at mga education stakeholder na huwag tanggapin ang hakbang na ito. Matatandaan na una nang pumalag sa ideyang ito ang Teachers Dignity Coalition.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, napabilang ho sa mga finalist ng twenty-eighth Golden Dove Awards ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o K B P ang ilang mga programa ng Brigada Mass Media Corporation. Finalist bilang Best Newscast Program. Ito nga pong Brigada Balita Nationwide sa umaga na napakinggan sa humigit kumulang limampung Brigada News F M station sa buong bansa at social media. Ito ho, kabrigada, siyempre naririnig ang tinig ng inyong mga lingkod, Brigada Glenn Parungao at Brigada Gab Dalisay tuwing alas siyete ng umaga. Finalist din po ang aking partner na si Brigada Glenn Parungao bilang Best Radio Newscaster. Napabilang naman bilang Best Public Service Program ang segment na Tira Brigada na Brigadahan. Ito nga po ay sa Brigada News F M Manila. Sa segment na yan, itinampok ang ating mga kababayang nangangailangan kung saan tayo ho'y nagtutulong-tulong mga kabrigada. Finalist naman ng dokumentaryo ni Brigada Abner Francisco na Brigada Investigative Series, ang Nawawalang Tulay sa San Simon bilang Best Documentary Program. Dito ho tinutukan ng Brigada News F M Manila ang problema sa tulay na hindi matapos-tapos para ho makahanap ng accountability sa naturang proyekto. Finalist din bilang Best Public Affairs Program ang programang Tira Brigada naman ng ninety point seven Brigada News F M Cebu. Taos puso ho kami nagpapasalamat sa pagkilalang ito na hindi lang para sa amin kundi para sa bawat Pilipinong kasama namin sa araw-araw sa pagbabalita at sa serbisyo. Mananatili ho kaming boses ng taong bayan in the heart of changing lives.
Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Patuloy naman ang pagtutok ni Senador Bong Go sa pagpapalawak ng edukasyon para sa mga Pilipino. Patunay rito ang pagdalo ng senador sa graduation ceremony ng one hundred twenty-five scholars ng TESDA dyan ho sa Cebu City. Sa kanyang message, pinuri ho ng senador ang dedikasyon ng mga scholars na nagsipagtapos at binigyan din ang kahalagahan ng edukasyon bilang susi sa mas maunlad na kinabukasan. Kasabay nito mga kabrigada, namahagi po ang malasakit team ng mga food packs at ilan pang regalo bilang simpleng pagkilala para ho sa mga graduates.
Brigada Balita Nationwide.
Sa namang health news, kabrigada, Aba ha, may pasok ka, may quiz pa, tapos may family bonding pa ho kayo pagkatapos ng klase. Tapos sa gabi, eh may homework pa ho kayo. Kaya mo, kaya itong kung mahina ang inyong katawan. Kaya mahalaga po na malakas ang ating mga pangangatawan, lalo na sa mga teenagers, kung napakarami ho ninyong mga activities at siksik ho kayo sa mga gawain. Isa ho yung paalala mula sa Standout E S four Multivitamin Capsule na magbibigay ho sa inyo ng lakas at energy para tuloy-tuloy ho tayo sa ating mga gawain araw-araw, lalo na sa mga teenagers. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines. In the heart of changing lives, kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.